Headache, migraine, dizziness, vertigo. Ano pagkakaiba-iba nila? Ang headache, pagsakit ng ulo. Ang migraine, pagkirot. Higher level of pain. Ang dizziness, pagkahilo. Ang vertigo, pagkawala sa balanse. Isa lang ho ang pinagmula ng sakit na yan. Ano? Hindi ka nakaka-8 glasses of water na tubig na iniinom araw-araw. Period. Wala na akong ibang tayo lang. Huwag na kayo mag Yan lang. Bakit to? Paliwanag natin scientifically. Ang katawan po ng tao, yan, tao po yan ha, tagal natin daw, pasin nyo mga. O sabi nyo, lalaki lang. Ang katawan po ng tao, 70% tubig ang laman. Ang brain natin, 80% tubig ang laman. Every time na nagsasalita po tayo, pa po yan. Nagre-reproduce tayo sa laiwan. Pag pinawisan, bababa pag umihi, bababa. Pag dumumi, bababa. At pag may bisyo ka, doble ang baba. Kailangan ma-replenish mo yung nawalang tubig. Tama ko ba? Para may balik mo sa 70. Question. Para ma-replenish mo yun, kailangan daw nakakawalong basong tubig ka at least in a day. At ang sabi, tubig! Hindi kasama kape. Gatas. Tsaa. Juice soft drinks at soup. Hindi kasama yun. Ang sabi ay, mm -hmm. malaking tanong, nakakawalo ka ba? Mm -hmm. At dahil hindi, hindi mo na ibalik sa 17. Bukas, makakawalo ka ba? Kung hindi ulit, pababa ng papabayan. At dahil bumababayan, lumalapot ngayon ang dugo. Shh. Lumalapot ngayon ang dugo. Pag malapot ang dugo, ano ang tendency? Low of gravity. Asan ba ang brain? Nasa itaas o nasa ibaba? Saan? Hindi nga. <laughs> ah, dahil nasa itaas, malapot ang dugo, nahihirapan siyang isupply. Nahihirapan siyang paakyatin. Ako nyo, dahil malapot. At dahil kinakapos ng tamang supply ng dami ng dugo ang brain, magre-reglamo yung lalagyan ng brain. Ano ba yung lalagyan ng brain? pulo. Ano yun, yung nireklamo niya? Sasakit siya, kikirut siya, ma mahihilo siya, o kaya mawawalan siya ng balansya. So ladies and gentlemen, itong kapat na sakit na to, hindi dapat iniinuman ng gamot. Ano ang solusyon? Mali, walong basong tubig, katutunan Okay, ladies and gentlemen, patayin tahimik ko ako, every time na may maririnig ako magsasalita, ha? Ang tawag ko doon, respeto. <laughs> Di ba, no? Pag kami nagsasalita, pagkikinig ako. Yan na ako, eh. lang pa nagtarahin ko mga doon. <laughs> Nire-reverse ko lang kayo. Okay, ladies and gentlemen, ang kaisa-isang nilikha ng Panginoon na pwedeng i ng tao ay dunay. Huwag niyo namang pilitang palitan. Matalino pa kayo sa lumikha, eh. Tapos magtatanong kayo sa doktor, ba't kayo nagkakasakit? Eh, ito nga isang unang-unang, napakasimpleng ibinili ng Panginoon na gawin mo sa katawan mo. Hindi mo magawa. Nagtataka pa kayo, ba't kayo nagkakasakit? Tapos pag nasasayang mo na, parang ang babait nyo naman. o, <laughs> oh, nangindihan niyan? There's no such replacement for water. Ayun, alam niyo na, ba't kayo may sakit? No. Alam niyo na? Ayun. Mm. Uwi na, sige na. <laughs> Maligo. Naintindihan <laughs> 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 nyo? -na. Yes. O ganon ka importante ang tubig. Huwag nyo namang palitan. Alam niyo, naiinis ako dahil may naririnig pa ako nagre-reklamo niya. Ito eh, ang hirap inumin niya. Ang dami. Nakakalunod. <laughs> Pag ininuwi ng isang kukuan lunod ka talaga. <laughs> eh ang sabi, within a day. And that means, within 24 hours. Hindi ba kayo nagtataka, bigla nagsulputan ng mga dialysis center sa bansa natin? Bakit? Eh itong simple hindi nyo magawa eh. Hmm. Tingnan nyo ha. Nagre-reglamo sa walong basong tubig sa loob ng 24 oras. Pero Red Horse, nakakatatlong kahon. <laughs> Tatlong oras lang yon. Sige nga. Dahil ang tinatamaan. May bilalo na yun. May natutuban ba? Oh. <laughs> Kita niyo kung gano'ng importante yung tubig? Huwag niyo na itanong sa akin anong ng tubig. Wala ko i-endorse. <laughs> Ang importante...